Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong partnership sector, Aries, at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas maging maganda ang iyong connections ngayong araw. Meron ring mga tao ngayon na magbigay ng kanilang suporta at pag-unawa sa iyo. Maganda ang timing, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw. Merong mga desisyon ngayon patungkol sa iyong trabaho at sa iyong kalusugan na maaari na medyo mahihirap dahil malakas ngayon ang tentasyon para sa iyo na talikuran, lumayo sa mga problema dahil hindi mapakali ang karamihan sa mga Aries ngayong araw. At madali ka ring ma-distract sa araw na ito, ang iyong atensyon ay madali na malipat sa ibang bagay. Pero ngayong araw maganda ang iyong intensyon na tumulong sa ibang tao, gawin ang mga dapat gawin. At sa araw na ito rin, marami sa mga Aries mas independent at mas susundin ninyo kung anuman ang inyong mga personal interest sa araw na ito. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Sun, kaya bantayan ninyo ang inyong ego. Baka merong mga hindi pagkakaunawaan sa araw na ito dahil sa ayaw kayong makinig o ayaw ninyo na magpakumbaba. Ngayong araw rin ay kailangan ang pakikipagkompromiso dahil maraming mga tao ngayon na medyo challenge rin sa iyo. At maganda ngayon ang sensitivity ng ibang tao at sa araw na ito mas maayos ang takbo ng pananalapi. Maganda ang stamina ngayon ng mga Aries, hindi kayo madaling mapagod. Maayos rin ngayong araw ang takbo ng pag-ibig, kaya kung meron mang mga Aries diyan na nagkakaroon ng problema sa pag-ibig, ngayong araw kahit papano ay maplansya anuman ang gusot. At ang mood lang ang kailangan bantayan at ang iyong atensyon kasi madali ka na ma-distract ngayon, malipat sa iba naman ang iyong mga gustong gawin. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 12, 18, 24, 33, at 42. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus dahil ngayong araw maganda ang moderation ng mga Taurus sa kung ano ang kanilang mga ginagawa. Mas seryoso kayo ngayong araw, tinitingnan ninyo kung ano ba ang mga checklist ninyo, ang mga bagay na dapat ninyong unahin. Lalong-lalo pagdating sa issue ng mapagkukunan, sa pera, sa pangangailangan ng pamilya. Maganda rin ang pagpili ngayon ng mga Taurus sa kung sino ang kanilang binibigyan ng tiwala. At ngayong araw ay mas nauuna kung anuman ang mga prioridad ng pamilya kesa sa mga personal interest ng mga Taurus. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Sun at impluwensya ng Jupiter. At ang Sun, ang may kinalaman ito sa iyong ego, Taurus, sa iyong pansariling gusto. At ito namang Jupiter, meron itong kinalaman sa iyong growth, sa mga achievement mo, sa pagiging positibo ng iyong mga plano. At ngayong araw, marami sa mga Taurus medyo hati. At merong iba na iba ang gusto, yung iba naman ay parang gusto lang na sumunod sa kung ano ang mga gusto ng pamilya. Kaya ang unang kalahati ng araw may kinalaman ito sa iyong mga adjustment, sa pakikipagkompromiso, lalo na kung ano talaga ang mas importante. Pero pagdating na sa bandang tanghali hanggang hapon at gabi, mas maging payapa ka na dahil mas maging natural ka sa iyong sarili, mas uunahin mo kung ano talaga ang magpasaya sa iyo. Ngayong araw, Taurus, bantayan ang iyong pananalapi kasi yung iba magkakaroon ng problema, merong mga gastos na hindi inaasahan. Pero malakas ang mga Taurus sa araw na ito, hindi kayo madaling mapagod at marami kayong magawa ngayong araw, very active kayo. Mas maayos rin ang pag-ibig ngayon kumpara kahapon dahil sa araw na ito magkakaroon ng malalim na pag-unawa ang mga Taurus at nakikinig kayo sa kung ano rin ang mga eksplanasyon ng ibang tao. Maganda rin ang mood ngayon ng mga Taurus. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 23, 30, 35, 38, at 43. Maganda naman ang kagustuhan ngayon ng mga Gemini na manatili sa mga bagay na familiar na. Ngayong araw, pipiliin ng mga Gemini ang mga bagay na kabisado na nila, gamay na nila, at yung mga tao ngayon na parang familiar na kayo sa mga pag-uugali. Ngayong araw, Gemini, malakas ang impluwensya ng Sun at Jupiter, pero ang dalawang enerhiyang ito ay hindi nagkakasundo, kaya ngayong araw, maaring merong clashes ngayon sa mga ego ng tao at sa mga positive influences, lalo na yung mga plano mo na pangmatagalan. Maging konserbatibo sa mga pagpili ngayong araw, Gemini, dahil mahalaga na mabalanse mo ngayong araw ang oras mo para sa iyong sarili at para sa ibang tao, sa iyong social life. Mahalaga rin ang moderation ngayong araw. Maraming mga Gemini na maaari na itulak ng ibang tao ngayon sa mga desisyon na hindi ninyo masyadong gusto. Kaya mahalaga ngayong araw, huwag magmadali, huwag umaksyon base lamang sa iyong nararamdaman, sa iyong impulse. Mahalaga ngayong araw, pagmuni-munihan kung ano ang gusto mo at hindi lamang kung ano ang gusto ng ibang tao. Malakas ang pressure ngayon para sa mga Gemini. At sa araw na ito, maayos ang pananalapi. Maganda rin ang enerhiya ngayon ng mga Gemini. Marami kayong matapos, marami kayong magawa, very active kayo. Maayos rin ngayon ang pag-ibig. Kaya kahit na merong mang mga tampuhan, maaayos rin ang mga ito. Ang pamilya naman ngayong araw ay lalo na magbibigay ng suporta sa iyo. At lalo na sa iyong trabaho ngayong araw, marami kang mga kasama na maaring makatulong sa iyo. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 12, 27, 35 at 42. Malakas naman ang kagustuhan ngayon ng mga Cancer na gawin anuman ang mga plano at i-pursue ang iyong interest, ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, ang mga bagay na nagpapaintriga sa iyo. Ngayong araw, mahilig ang mga Cancer sa adventure. Marami kayong mga gustong i-explore sa araw na ito, lalong-lalo na ang iyong mga options ngayon. At maaari rin na ngayong araw, ikaw ay marami kang mga gagawin, lalong-lalo na sa mga pang-araw-araw mong ginagawa. At pagdating na sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan ikaw ay mailawan pagdating sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito lang, kailangan Cancer, marunong ka na magbigay rin ng ibang tao ang mga responsibilidad mo. Huwag mong akuin lahat kung pwede mo naman na iutos rin ito sa iba. Bigyan mo rin ng iba ang ibang mga tao ng mga responsibilidad. Baka sa pamilya kasi, baka inaako mo lahat at ang labas ay ikaw ang nabibigatan ng problema. Ngayong araw, relax ka lang at sa araw na ito mahalagang balansehin mo ang iyong oras, ang iyong sitwasyon. At ngayong araw kasi mauunahan ka ng iyong mga anxiety. Ang dami-dami mong iisipin, mga problema ng kapatid mo, mga magulang mo, mga bagay na pwede mo namang huwag nang alalahanin sa ngayon.
At sa araw na ito, ang pag-ibig ay katamtaman lamang, kaya merong mga Cancer ngayong araw magkakaroon ng tampuhan, hindi masyadong unawaan sa kanilang asawa o kaya sa kanilang boyfriend. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong energy. Marami kang matapos, hindi ka madaling mapagod, at ang pera mo sa araw na ito ay mas maayos kumpara kahapon. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 3, 19, 24, 30, 36 at 40. Mas hands-on naman ang mga Leo sa araw na ito. Very active kayo, independent kayo ngayong araw. Hindi kayo pwedeng pagsabihan o kaya pakialaman ng ibang tao dahil sa araw na ito, maganda ang inyong focus pagdating sa inyong resources. At nagkakaroon kayo ng karagdagang motibasyon na ipaglaban kung ano ang inyong mga gusto. Malakas ang sense of adventure ng mga Leo ngayong araw. Nagkakaroon rin kayo ng malalim na pananampalataya sa araw na ito. Mas maging matatag ang inyong spirit sector. At ngayong araw, mas prangka ang mga Leo. Marami rin sa inyo ngayong araw, pipiliin yung mga bagay na kabisado nyo na, mga tao na kilala nyo na. At ngayong araw, marami rin sa mga Leo medyo ma-overwhelm, lalong-lalo na sa kanilang mga desisyon na gagawin. Ito ay pagdating sa bandang tanghali, kaya huwag kang magmadali sa iyong mga reaksyon o kaya sa iyong mga desisyon ngayong araw. At makakatulong rin sa iyo ngayong araw, Leo, kung ikaw ay naguguluhan, humingi ka ng payo sa mga tao na binibigyan mo ng tiwala. Maganda ang respeto sa sarili ng mga Leo ngayon. Mas seryoso kayo, mas sensitibo rin kayo, kaya kahit papano nagiging aware kayo sa mga sitwasyon, sa kung ano ang mga pinagdadaanan rin ng mga tao. Sa araw na ito, mababa ang pasok ng pera, kaya kailangan ninyong bantayan ang gastos ninyo, ang mga bayarin ninyo. Pero ngayong araw, hindi madaling mapagod ang mga Leo. Iba-iba ang inyong mga ginagawa at ang dami-dami ninyong mga gustong gawin sa araw na ito. Maayos rin ngayon ang pag-ibig dahil mananaig ngayon ang pag-unawa at pagmamahal sa isa't isa. Maganda ang respeto ngayon para sa mga Leo. At maganda rin ngayon ang mood. Hindi ka madaling maapektuhan sa kung anuman ang dramang dala ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 7, 19, 22, 23, 30 at 39.
Mas komportable naman ang mga Virgo sa araw na ito. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor, Virgo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas komportable ka sa iyong mga gagawin. Ang focus mo ngayong araw ay nasa seguridad ng pamilya, nasa mga bagay na familiar ka na. Pagdating sa bandang tanghali, merong ibang mga Virgo na maaring magkaroon ng kahirapan sa paggawa ng mga desisyon. Kaya kailangan na isantabi ang ego, isantabi ang yabang at ang emosyon sa araw na ito. Mahalaga na maging objective ka at wag rin sobrahan ang iyong mga pagplano ngayong araw kasi sa araw na ito, ang dami-dami mong kinukonsider. Maganda rin ang pagyakap ngayon ng mga Virgo sa mga challenges ng buhay. At sa araw na ito, Virgo, maraming mga bagay ang ma-overestimate mo kaya huwag kang masyadong mangako ngayon sa ibang tao dahil baka hindi mo rin matupad ang mga ito, nasobrahan ka lang sa iyong estimate. At sa araw na ito, marami sa mga Virgo mas grateful ngayong araw. Mahilig kayong magpasalamat. Nakikita ninyo kung ano ang mga naitulong ng ibang tao sa inyo. At sa araw na ito, mas maayos ang pananalapi, pero ang pag-ibig ngayon, merong mga hindi pagkakaunawaan, kaya mahalaga na unawain kung ano man ang mga pinagdadaanan ng ibang tao o kaya ikaw na lang ang lumayo kung medyo mainit na ang mga pagtatalo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 1, 4, 10, 19, 23 at 34. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Libra at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw maging klaro sa iyo kung ano ang iyong mga emosyon, kung saan nanggagaling ang mga ito, ano ang sanhi ng iyong mga nararamdaman. Ang unang kalahati ng araw ay medyo magulo at medyo hindi ka makapag-decide, pero pagdating na sa bandang tanghali ay lalo kang mailawan sa mga problema at magiging maganda ang mga decisions mo at maaari rin nalilitaw ang mga pagsisisi. Sa araw na ito, Libra, madali kang mairita, madali kang magalit, kaya kailangan mong habaan ang iyong pasensya ngayong araw. Marami kasing mga tao ngayon ang mag-clash sa iyong paniniwala at yung iba naman medyo premature sa araw na ito at hindi mo masyadong maaasahan. Ngayong araw, marami sa mga Libra medyo restless, hindi kayo mapakali, pero pagdating na sa bandang hapon ay saka lamang kayo kakalma. At sa araw na ito, Maraming mga tao ngayon ang magdala ng pangamba, magdala ng mga problema, pero mahalaga lang na sa araw na ito huwag patulan ang mga taong magulo. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi para sa iyo, Libra, at hindi ka rin madaling mapagod sa araw na ito. Maganda ang iyong stamina. Pero ang pag-ibig ngayong araw, merong mga hindi pagkakaunawaan. Meron ring mga Libra sa araw na ito na single, na maaring pagod na na single sila at maaring maghanap na ng mga makakasama. Meron namang iba na merong asawa na maaring sa araw na ito magkaroon ng alitan, hindi pagkakaunawaan dahil sa problema ng pera. At ang mood ng mga Libra ngayon, madali kayong maapektuhan sa ibang tao, kaya dumistansya sa mga tao na magulo. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 14, 26, 29, 30 at 42. Ang mga Scorpio naman sa araw na ito ay magkakaroon ng karagdagang tapang at motibasyon na gawin ang kanilang makakaya. Maraming mga tao ngayon, Scorpio, ang maaring hindi ka maunawaan sa iyong mga desisyon. Marami ring mga tao ngayon ang mga makialam sa mga ginagawa mo at misunderstood ang karamihan sa mga Scorpio sa araw na ito. Mahalaga na magbigay ka ng karagdagang panahon para sa iyong sarili, makapagmuni-muni ka. Maraming mga tao ngayon ang mas gusto na ikaw ay makausap o kaya mas maging sociable sa iyo, pero mahalaga ngayong araw mag-focus sa iyong trabaho, sa iyong mga responsibilidad. Mahalaga na sa araw na ito, Scorpio, manatili kang practical dahil maraming mga tao ngayon ang ma-misjudge ka at maaring makaapekto ito sa iyong mga gagawin. At bantayan rin ang mga binibigyan mo ng tiwala sa araw na ito dahil malakas ang enerhiya ngayon kung saan mali-mali ang impormasyon na iyong matanggap, lalong-lalo na sa trabaho. Kaya meron ring ibang mga Scorpio sa araw na ito, lilitaw ang mga guilty na emosyon, marami kayong mga pagsisisi, yung iba naman ay baka nagkagulatan kaya iba ang nagawa. Kaya bantayan ang mga ito na siguraduhin lang na ikaw ay mas maging responsable ngayong araw, na wise ang iyong mga choices sa araw na ito. Marami sa mga Scorpio ngayon mahilig mag-overthink. Kaya huwag sobrahan ang iyong mga pag-iisip, gawan mo na ng aksyon. At sa araw na ito, madaling mapagod ang mga Scorpio kaya hinay-hinay kayo sa inyong mga gagawin. Ang pera naman ngayong araw, Scorpio, problema pa rin. Kaya bantayan ang inyong gastos at ang inyong budget. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 6, 12, 32 at 37.
Ang unang kalahati ng araw, Sagittarius, malakas ang impluwensya ng Sun at Jupiter. Hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito. Ang Sun ay may kinalaman sa iyong sarili, sa mga plano mo, mga gusto mo, at kasama na dito ang iyong ego. Ang Jupiter naman, ito ay may kinalaman sa expansion, sa iyong pag-grow bilang tao. At dahil hindi nagkakasundo ang dalawang enerhiyang ito, maaring ngayong araw iba-iba ang direksyon na maaring gusto mo at gusto ng pamilya o kaya mga tao na pinagkakatiwalaan mo. Mahalagang gumawa ng adjustment sa araw na ito at i-prioritize kung ano talaga ang importante sa iyo dahil maraming makialam ngayon. At mahalaga na unahin mo muna ang iyong sarili sa araw na ito. Mataas ang expectation ng mga tao ngayon sa iyo kaya mararamdaman mo ang pressure. Ngayong araw rin, marami rin ang magpairita sa iyo, magpagalit sa iyo. Kaya sa araw na ito, pakawalan mo yung mga tao na parang pabigat na sa iyong mga desisyon sa buhay. Yung mga tao na nakikialam sa mga desisyon mo o kaya mga ginagawa mo, huwag mong masyadong i-entertain para hindi ka mapigatan. Mag-focus lang sa iyong mga pangarap sa buhay, mag-focus sa kung sino yung mga taong totoo sa iyo, kung sino ang nagbibigay ng inspirasyon at naniniwala sa iyong kakayahan. I-enjoy mo ang araw na ito at huwag masyadong magpaniwala sa kung ano man yung mga sinasabi ng ibang tao ngayon. Bagkus, palakasin lang ang iyong mga plano sa buhay. Palakasin mo kung ano ang iyong talento at huwag kang magpaapekto sa tensyon na dala ng ibang tao. Maraming mga komprontasyon sa araw na ito kaya meron ring mga pagtatalo ngayon pagdating sa pag-ibig, sa mga mag-asawa, pero maayos naman ang enerhiya ngayon ng pag-ibig kaya mapaplansya rin ang mga problema. At sa araw na ito, maganda ang energy ng mga Sagittarius, hindi kayo madaling mapagod. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 15, 19, 20, 36 at 38. Impressive naman ang karamihan sa mga Capricorn sa araw na ito kasi ngayong araw seryoso ang mga Capricorn at kahit na medyo busy kayo sa araw na ito, solid ang mga desisyon na inyong gagawin sa unang kalahati ng araw. At marami sa mga Capricorn mas pipiliin ang mga bagay na familiar kahit na gusto ninyong mag-explore ngayong araw. At sa araw na ito, magaling kayo sa pag-adjust ng mga expectation ng ibang tao. Simple ang mga desisyon ng mga Capricorn sa araw na ito Pero ito ay mga bagay na sigurado ka pagdating sa mga plano mo sa buhay, kung ano ang importante sa iyo, ano o kung sino ang mas binibigyan mo ng pagpapahalaga. Mas practical ang mga Capricorn sa araw na ito, produktibo kayo at maganda ang inyong mga pag-handle ngayon ng mga problema. Marami rin sa mga Capricorn ngayong araw, very impressive ang kanilang creativity. At marami sa inyo ngayon hindi masyadong mahilig magsalita pero magaganda ang resulta ng inyong mga aksyon, ng inyong mga ginagawa. Bantayan ang pananalapi sa araw na ito, Capricorn, napakababa ng pasok ng pera. Karamihan sa mga Capricorn ngayon, mamoroblema ng dahil sa pera. Baka kailangan ninyong manghiram muna ng pera o kaya yung mga utang ay magkaroon ng problema. At sa araw na ito, bantayan rin ang pag-ibig kasi sensitive ngayon ang mga kapartner ng mga Capricorn. Merong iba na madaling ma-misinterpret, yung iba naman ay hindi masyadong maramdaman ang suporta. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 20, 25, 29 at 34. Malakas ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor Aquarius. Ito ay magdadala ng awkward na enerhiya ngayong araw dahil marami sa mga Aquarius maaring maapektuhan ang inyong ego sa unang kalahati ng araw. Pagdating na sa bandang tanghali, mas maging matatag kayo dahil marami sa inyo ang mas yayakapin ang challenge at mahilig kayong mag-explore, tingnan kung ano ba ang mga mas maayos na plano, mag-adjust kung ano man ang mga expectation ng iba. Ngayong araw, mataas ang motibasyon ng mga Aquarius. Marami sa inyo mas maging seryoso pagdating na sa bandang hapon. Mas maging organized kayo, magkaroon kayo ng renewal sa inyong sarili at yung iba naman ay pakawalan ninyo ang bigat na inyong dinadala sa problema, sa mga kamag-anak, sa kapamilya. Ngayong araw, merong good news rin na papasok para sa mga Aquarius. Mas impressive ang mga Aquarius ngayon kasi sa araw na ito, todo kayo sa inyong pagtrabaho, focus kayo sa inyong mga responsibilidad at marami ring mga Aquarius ngayong araw magtatrabaho kasama ang isang team, isang grupo. Maganda ang teamwork ngayon dahil maraming mga tao ang magbigay ng suporta para sa mga Aquarius. At buti na lang kasi ang mga Aquarius ngayon madaling mapagod at physically na medyo mababa ang inyong energy. Pero maganda ngayon ang pag-ibig kaya merong bigayan, merong mga pagtutulungan at mas maayos ang pasok ngayon ng pera kumpara kahapon. Kaya yung mga Aquarius na meron kayong iniisip na gustong simulan na negosyo, maganda ang araw na ito para dito.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 7, 11, 28, 39 at 42. Hati naman ang enerhiya ngayon ng mga Pisces. Sa unang kalahati ng araw, medyo mabusisi ang mga Pisces, hinahanap ninyo ang satisfaction. Pagdating naman sa bandang tanghali, lalo kayong ganahan na i-pursue kung anuman ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Mas maging desidido kayo, magkaroon kayo ng ideya kung ano ba ang inyong mga gagawin, lalong-lalo na sa mga challenges ng araw ngayon. Mailawan ka ng enerhiya ng sun na ipaglaban kung ano ang iyong mga karapatan sa araw na ito at mas makita mo ang mga oportunidad para sa iyo. Magiging malaya ang mga Pisces pagdating sa bandang tanghali dahil pagdating sa tanghali ay mas uunahin mo ang iyong sarili, gagawa ka ng adjustment kung ano man ang mga expectation ng ibang tao sa iyo. Mas maging magaling rin kayo sa pag-handle ng inyong pera. At sa hapon kasi malakas ang tentasyon na kayo ay makagastos, pero magaling kayo sa inyong pananalapi ngayong araw, maganda ang inyong focus at very productive kayo sa araw na ito na kung anuman ang inyong mga responsibilidad, lalo na ang trabaho, ay magagawa ninyo ngayong araw. Pero madali kayong maapektuhan sa mood ngayon o problema ng ibang tao, kaya kailangan ninyo na piliin kung sino ang mga taong nakapalibot sa inyo. Ang pag-ibig ngayong araw, Pisces, maganda, positibo, merong mga pagbibigayan, merong mga bagong simula, meron namang mga mag-asawa, maaring magising muli ang kanilang pag-ibig ngayong araw at unti-unting magiging romantic sa kanilang asawa. O kaya, ang kanilang commitment ay mabubuhay ulit na para sa pamilya. Maganda rin ang energy ngayong araw ng mga Pisces, hindi kayo madaling mapagod. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 8, 9, 19, 33 at 40. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!